<clears throat> Alright. Meron tayong package. Ang nag-deliver is J N T. So, ito ang ating hinihintay since, uh, since ilang buwan na. April one ko kasi to inavail. So, uh, May ano na ngayon? May three dumating. So, ilang beses na ako nag-follow up. Wala pa rin. So, ano nga ba itong item na to? Itong item na to, ang magiging dahilan, baka matanggal na ako sa trabaho. Kasi, pagpupuyatan ko na naman to. So, ito ay, yan, Pacific Kabelnet. Kabelnet. <laughs> Ano ba to? Pacific Kabelnet. So, Vision Rich Media Box. So, ito yung sa Converge na Vision Box. So, inavail ko siya kasi libre lang yung box. Dati kasi two thousand two hundred yung pagpapakabit ka. So, ngayon, libre ang box. And then, nag-register lang yata ako ng plan, parang plan one hundred. So, ang problema ko kasi dito sa lugar namin, ang mga kapitbahay ko, mga hanggang fifth floor ang bahay. Tapos ako first floor lang. So, yung signal ng digital T V hindi nakakapasok. Total, may Converge naman kami. So, ito na lang gagamitin ko. Ang problema ko nga, katulad sabi ko, pagpupuyat ako kasi may chance na naman ako manood ng T V. Dati puro Netflix na lang ako eh. Ngayon pati local T V mapapanood ka na. News, P B A lalo na. So yan. Vision Rich Media Box. So, ang laman ng box ay isang box. <laughs> Isang box. Yung kanyang pinaka modem. Hindi modem tawag dito eh. Ah, yun nga, video box. <coughs> Excuse. So, maliit lang oh. Ah, yep. Hindi natin pakita. Oops. So, ang sa side niya, meron lang siyang U S B port one and two. Hindi ko alam kung ano to. And then, sa kabilang side, on and off. Power supply, A and B, audio video, H D M I, uh, ano ba to? S P D I F. Sounds din to, di ba? Tapos sa cable, ah, cable, ah, internet, R J forty-five. Yan. And then, kasama sa box ang remote.
Cards, uh, cards, R J forty-five, then H D M I. So ngayon, try natin kung gagana o naka-activate na ba siya. Kabit muna natin. So may battery ba to? Usually walang battery to, di ba? O, tingnan nga natin. Wala. So kuha tayo ng battery. Sa tambakan ko ng kung ano-ano. Triple A battery. Every. Ayan. Then, so set up ko muna. Then pakita na ko sa inyo pamaya-maya. Wait lang ha. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Sineset up natin. Pasensya na lang sa gulo. On natin. Nag-on ba yun? Nag-on. Okay, yan. Kita na. Si Kabelnet. Pacific Kabelnet. Tingnan natin ha. Ah, para din siya ng Android box talaga. So, press OK and play daw. Sabay. Oh.
지키기 위해서 이렇게 애쓰고 있는 것처럼 우리가 평범한 일상을 지키는 게 얼마나 어렵고 또 소중한 일인지.
In defiance of a
Company in China. Kasama niya rito si Mister Darcy Hu.
Bawat primetime show, tula ang character na nagsa
Fake news para sama-sama tayong labanan ito. Magkaisa tayong labanan ang fake.
Mga kapuso, something amazing is coming to the G M A Network app. Introducing Snap, a scanner that
Ngadan diarnan Mili un Marangani.
Hindi niya ginawa.
Ang presyo ng bigas na maghanap ng